Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Good news tayo sa karera ni Piolo Pascual. Ito nga, dream come true niya ang makasama ang nag-iisang Vic Sotto. At magkakaroon sila ng proyekto, project o pelikula. Malapit na yan at super excited si Piolo dahil matagal niyang pangarap. Matagal niyang pangarap ang makatrabaho at makasama sa isang proyekto. Sa isang proyekto si Vic Sotto na talaga namang tinitingala ngayon sa buong showbiz ng Pilipinas. At ito yung nasa bucket list ni Piolo Pascual ang makasama at makatrabaho at maka-eksena ang nag-iisang Vic Sotto ng Pilipinas. Kaya naman congratulations at good luck sa project ninyo at sa pelikula na ginagawa ninyo ngayon. At super excited ang mga fans ng mga kapuso with Vic Sotto at kapamilya with Piolo Pascual. Binibiro nga ni Vic Sotto na crush niya si Piolo Pascual pero biro lang naman. At ayon sa interview noon ni Piolo Pascual ay pangarap din talaga niya ang makatrabaho ang isang sikat na komedyante at mayaman at pinakasikat na kapuso star na si Vic Sotto. At ito na yata ang pinakamalaking collaboration ng GMA at ABS-CBN na mag-combine ang dalawang sikat na actors ng Pilipinas, Piolo Pascual at Vic Sotto. Kaya naman marami ang nag-aabang at nag-excite na. I mean, excited na ang buong bayan sa pelikula ni na Vic Sotto at Papa P. Ito ang official entry ng dalawang batikang actors ng MMFF Metro Manila Film Festival this year. Kaya naman good luck!